Noong 2563, ang planetang Earth ay nakaligtas sa isang digmaan na kilala bilang The Fall. Mayroong isang lungsod na lumulutang sa itaas ng lupa sa kalangitan, na tinatawag na Zalem, na sinuspinde ng Advanced Engineering. Sa ilalim nito ay isang lungsod na tinatawag na Iron City. May tubo mula sa Iron City's factory na konektado sa Zalem. Sa junkyard, natuklasan ni Dr. Dyson Ido ang isang core ng babaeng cyborg na may utak at puso, ngunit walang katawan o paa. Kasama ang isang nurse assistant, muling itinayo ni Ido ang cyborg gamit ang isang ekstrang robotic body sa kanyang cyborg clinic. Nagising siya na walang maalala na anumang alaala. Pinangalanan siya ni Ido ng Alita dahil hindi niya alam ang sarili niyang pangalan. Nalaman niya na ang bagong cyborg na katawan ay mahusay na sama-sama sa orihinal na utak ni Alita dahil kaya niyang kontrolin ang kanyang mga daliri. Ang kanyang panlasa sa pandama ay napatunayang gumagana rin kapag nagustuhan niya ang orange na prutas noong sinubukan niya ito sa unang pagkakataon. It turns out, Alita was referred to as Real Alita onwards, ang pangalan ng namatay na anak ni Ido. Ang robotic body ay unang ginawa para sa yumaong anak ni Ido, ang tunay na Alita dahil siya ay naka-wheelchair. Si Real Alita ay hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon na gamitin ito dahil siya ay pinatay ng isang cyber robber na pumasok sa klinika ni Ido na naghahanap ng droga. Ang partner ni Ido ay si Chiren, na siya ring tunay na ina ni Alita. Naghiwalay sina Ido at Chiren pagkatapos mamatay ang tunay na Alita. Si Chiren at Ido ay nagmula sa Zalem at na-outcast na pumunta sa Iron City. Ang layunin ni Chiren pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang anak na babae ay bumalik sa Zalem. Nagtrabaho si Chiren para sa Vector dahil ipinangako niyang ibabalik siya sa Zalem. Si Vector ang boss na namamahala sa Iron City Motorball Competition. Siya ay may autoridad mula sa Zalem scientist na si Nova na magpadala ng mga tao sa Zalem. Ang mananalo sa Motorball Competition ay maipapadala sa Zalem ng Vector. Nakipagkaibigan si Alita sa isang batang lalaki na nagngangalang Hugo na nangangarap ding lumipat sa kalangitan ng lungsod ng Zalem. Ipinakita rin niya sa kanya na gusto niyang maging isang hunter warrior tulad ni Zapan, isang bounty hunter warrior na may mahabang espada bilang kanyang trademark na sandata. Nangongolekta ng pera ang hunter warrior sa pamamagitan ng pagpatay sa mga kriminal sa Iron City. Ipinakilala rin ni Hugo si Alita sa karera ng motorball sa kapitbahayan. Sinubukan ni Alita na lumahok, natamba at ginawang masaya sa simula. Pagkalipas ng ilang beses, lumalabas ang kanyang natural na competitive streak, at nagagawa niyang talunin ang lahat para maka-score ng goal sa motorball. Natuklasan ni Alita na si Ido ay isang hunter warrior nang sundan niya ito isang gabi at nakatagpo sila ng tatlong nakamamatay na cyborg. Kapag nasugatan si Ido, sinubukan ni Alita na protektahan siya, at nalaman niyang likas na sanay siya sa isang sinaunang martial art na tinatawag na Panzerkunst. Habang nasa labanan, may memory flashback si Alita sa naunang buhay niya sa Mars. Dati siyang mandirigma na may code na 2099. Sa kanyang husay, napatay niya ang dalawa sa mga cyborg at lubhang napinsala ang pangatlo, na tinatawag na Grueshka, na umatras sa ilalim ng lupa.
Nangako si Grewishka na babalik at tutugis kay Alita. Sa kabila ng kakayahan ni Alita sa pakikipaglaban, hindi siya hinihikayat ni Ido na maging isang hunter warrior. Kapag nalaman ni Vector at Chiren ang kakayahan ni Alita, nakatanggap sila ng utos mula kay Nova na patayin si Alita. Nangako si Nova kay Chiren na makakabalik siya sa Zalem kung magtagumpay siya sa misyon. Lumalabas, gumagana si Grewishka para sa Vector at Chiren. Inutusan ni Vector si Hugo at ang kanyang mga kaibigan na salakayin ang mga cyborg at nakawin ang kanilang mga bahagi ng katawan para sa pag-aayos at pag-upgrade ng Grewishka. Nangako si Vector na ipapadala si Hugo sa Zalem kapag nakakuha siya ng sapat na mga kredito sa paggawa ng kanyang maruming trabaho, mahalaga mamaya. Kinabukasan, dinala ni Hugo at ng kanyang mga kaibigan si Alita sa isang kagubatan sa labas ng lungsod. Dito, natagpuan nila ang isang lumang inabandonang sasakyang pangkalawakan mula sa panahon ng Fall. Pumasok si Alita sa spacecraft sa pamamagitan ng pinto sa ilalim ng dagat at dinala ang isang Berserker Warrior cyborg body kasama niya. Tumanggi si Ido na iluklok siya sa katawan dahil gusto niyang magkaroon ng pangalawang pagkakataon sa buhay si Alita nang hindi siya mandirigma. Si Alita ay nabigo at nagrebelde sa pamamagitan ng pagrehistro sa kanyang sarili bilang isang hunter warrior. Pumunta sina Alita at Hugo sa Kansas Bar para hilingin sa iba pang Hunter Warriors na tulungan siyang alisin si Grewishka. Tumanggi silang tumulong dahil wala si Grewishka sa listahan ng mga wanted at walang pakinabang bounty sa pagpatay sa kanya. Sinubukan ni Zappa na takutin at ipahiya si Alita, ngunit madaling natalo siya ni Alita sa isang away at napahiya sa proseso. Pagkatapos, hinamon ni Alita ang lahat ng iba pang Hunter Warriors at lumikha ng malawakang labanan sa bar. Dumating si Ido upang ihinto ang laban, habang ang isang upgraded na Grewishka ay bumagyo sa bar at hinahamon si Alita sa isang rematch. Sa kabila ng kanyang tapang at kasanayan sa martial arts, ang katawan ni Alita ay hiniwa ng mga talim na daliri ni Grewishka bago siya pinilit ni Ido at ng isa pang Hunter Warrior na umatras muli. Nang walang anumang iba pang mga pagpipilian, inilalagay ni Ido si Alita sa katawan ng Berserker na automatikong sama-sama sa kanya. Napagtanto ni Vector na hindi niya madaling talunin si Alita. Nag-ayos siya ng isang motorball match kung saan ang lahat ng kalahok ay inutusang patayin si Alita para sa malaking halaga ng kredito. Kasabay nito, hinihimok niya si Hugo na ipasok si Alita sa kompetisyon ng motorball. Kapag nanalo si Alita, parehong maaaring pumunta sina Hugo at Alita sa Zalem. Sa kanyang bagong katawan, si Alita ay may mas mataas na kapangyarihan at pinahusay na flexibility. Ipinasok niya ang kanyang pangalan sa isang motorball tryout race, ayon sa kahilingan ni Hugo. Natuklasan ni Ido na ang ibang mga kalahok ay Hunter Warriors at iba pang mga cyborg na inupahan ni Vector para patayin siya. Samantala, binabalak ni Zapan ang kanyang paghihiganti laban kina Hugo at Alita. Nahuli ni Zapan si Hugo at ang kanyang kaibigan na si Tanji habang nagnanakaw sila ng mga bahagi ng cyborg. Pinatay ni Zapan si Tanji at kinulit si Hugo dahil sa pagpatay sa cyborg kung saan sila kumukuha ng mga bahagi. Ngayon ay may bounty si Hugo sa kanyang ulo, at hinahanap siya ng lahat ng Hunter Warriors.
Habang nasa motorball race si Alita, sinusubukan ni Hugo na tumakas mula sa Zapan. Tinawag ni Hugo si Alita at sinabi ang makipagkita sa kanya sa abandonadong simbahan. Matapos alisin ni Alita ang iba pang mga kalahok, tumungo siya sa simbahan upang harapin si Zapan at alamin ang katotohanan tungkol sa trabaho ni Hugo bago siya masugatan ni Zapan. Si Chiren ay nasa simbahan, dapat na pumatay kay Alita, ngunit sa halip, iniligtas niya ang buhay ni Hugo sa pamamagitan ng pagpapapugot sa kanya at ginamit ang puso ni Alita upang panatilihing buhay ang kanyang utak. Ikinagalit nito si Zapan, ngunit kinuha ni Alita ang kanyang Damascus Blade Sword at hiniwa ang kanyang mukha. Ang ulo ni Hugo ay inilipat sa isang cyborg na katawan ni Ido. Sinabi rin niya kay Alita na ang paniniwala ni Hugo na pumunta sa Zalem para sa 1 milyong kredito ay isang kasinungalingan na gawa-gawa ng Vector dahil ang mga mamamayan ng Iron City ay hinding-hindi makakapasok sa Zalem. Bumagyo si Alita sa factory para harapin si Vector. Inihayag ni Vector na si Chiren ay pinaslang at ang kanyang mga organo at bahagi ng katawan ay ipapadala sa Zalem. Ito ang tanging paraan upang makapunta ang mga mamamayan ng Iron City sa Zalem. Muling nilabanan ni Alita si Groeschke sa opisina ni Vector at pinatay siya bago sinaksak si Vector, na kontrolado ng isip ng Zalem scientist na si Nova. Nangako si Alita kay Nova na maghihiganti para kay Hugo, at nagkamali siya na maliitin siya. Samantala, tumakas si Hugo sa klinik. Sa kanyang bagong cyborg body, sinubukan niyang umakyat sa isang factory tube patungo sa Zalem. Nakiusap si Alita kay Hugo na bumalik kasama niya, habang dumarating ang isang napakalaking spike ring na ipinadala ni Nova sa tubo, pinuputol ang katawan ni Hugo. Nakuha ni Alita ang natitirang braso ni Hugo at ginamit ang kanyang espada para mahawakan ang tubo. Ang mga kasukasuan ng siko ni Hugo ay hindi makasuporta sa kanya at masira, ngunit hindi bago siya makapagpaalam, naiwan si Alita sa tubo na nakahawak sa natitirang bahagi ng kanyang braso. Nawasak si Alita ngunit determinadong mabuhay sa alaala ni Hugo. Sa huling eksena, ipinakita si Alita bilang bituing atleta ng motorball tournament. Ang mga tao ay nagsasaya sa kanya habang itinutok niya ang kanyang espada kay Zalem habang pinapanood siya ni Nova mula sa itaas.